What's up mga quiz, mga taste? Welcome back sa aking channel. This is Quiz Alan at ngayong araw, pag-usapan naman natin isa pa ring related na balita regarding sa Noontime Show, which is yung Tahanang Pinakamasaya. So, nakagawa na ako ng dalawang video about it. Yung una yung about sa statement ng GMA at ng tape regarding sa agarang pamamaalam ng Tahanang Pinakamasaya sa ere. Second, yung mga posibleng shows, mga shows na posibleng pumalit sa Tahanang Pinakamasaya at sa time slot nila. At ngayon, pag-usapan natin itong medyo matunog-tunog rin na pag-uusapan rin itong statement ni Vice Ganda sa isang episode ng kanyang show na It's Showtime. To sa opening niya, opening ng show niya na It's Showtime. So, papanoorin natin yung video at dito ibibigay ko yung reaction ko dito or opinion ko regarding this. So, let's go!
Best days are coming! Yes! Dapat nag-hope tayo the best days are coming. Kahit anong ganda ng araw natin, ay naku, maluloka kayo, may igaganda pa yan bukas. May igaganda pa, ibabongga pa yan sa mga susunod na araw, susunod na buwan. Ay naku, kumapit lang kayo dahil bonggang blessings at answered prayers na matatanggap natin. Kalma, maniwala, kapit. Amen! Best days.
Okay, there you go. So, statement yun ni, opening statement ni Vice Ganda para sa kanyang show na It's Showtime. So, kung pakikinggan natin yun maigi at no, kung pakinggan natin yun na parang yung normal lang na pakikinig, parang isa simpleng statement lang yun ng isa sa mga host, and alam natin si Vice mahilig magbigay ng mga statement na ganyan. So, parang doon sa statement na sinasabi niya is everyday may mga magandang mangyayari, everyday, di ba? Basta kapag ang prayer na nasagot, mga magandang bagay ang darating sa mga susunod na araw at mga buwan, so mga ganun. So parang simple lang yung sinabi niya. So kung hindi mo intindihin ng maigi, parang simple lang siyang statement, wala siyang kahulugan, wala siyang parang wala siyang gustong iparating na mensahe na yung malalim, na parang simple lang na we have to be very hopeful, diba? Pero kung ikaw na very observant sa mga sinasabi ni Vice, very observant sa mga kilos ni Vice, eh, dahil alam natin si Vice, very matalinghaga yan kapag nagsasalita siya. Actually, kung i-compare mo siya kay Joey De Leon as a host at mahilig magbigay ng mga pasaring-saring, si Joey kasi straight to the point na pasaring, pero hindi niya pinapangalanan yung pinapasaringan niya. Pero si Vice Ganda, matalinghaga. So, medyo ang dami siyang words na ginagamit para hindi totally na Pumunto dun sa mga gusto niyang sabihin. So, ganun siya kakatalinghaga. So, to sa sinasabi niya kanina sa video is that parang kinoconsider nila na everyday may mga maganda, kahit maganda ng araw mo, pero posible mo maging magandang masusunod na araw. And kapag nasagot yung prayers, diba, magandang bagay ang darating. Dalawang pumapasok dito sa isipan ko regarding this. First, tulad to sa sinabi sa caption ng video na baka posibleng ilipat ang It's Showtime sa time slot na iniwan ng Tahanang Pinakamasaya sa GMA. So, bakit pinakamaganda yun na mangyayari for It's Showtime? Because kasi mas malawak yung sakop nung GMA, di ba? Yung signal ng GMA compare sa GTV na medyo limited pa siya. And hindi rin ganun kaganda yung signal ng GTV kasi sister company lang siya ng GMA. So, with GTV, the limitations, hindi niya sasakop ang buong Pilipinas. Unlike sa GMA, mas malawak buong Pilipinas na and even international. So, parang from a TV5 na sobrang limitado, then lumipat sila sa GTV na limitado pa rin pero mas maganda, mas malawak konti kaysa TV5 now. At kung lilipat man sila sa GMA, mas malawak, mas magandang signal, di ba? So, parang better days for them, di ba? And posible nga mangyari yan kasi nga from GTV, the sister company ng GMA, to GMA, posible mangyari, lalo ba't nagko-collab ang GMA at yung ABS-CBN Studio. So this is not the first time nagkaroon ng collaboration between ABS-CBN, di ba? Di ba? May mga yung series, may movies na rin, tapos ito, It's Showtime. Pero ang tinitingnan ko dito, imposible rin. Posible, pero imposible rin mangyari. Tulad ng sinabi ko sa in the past video ko about sa mga shows na pwedeng pumalit sa Tahanang Pinakamasaya. Hanggat nandiyan pa yung kontrata between GMA at ng Tape Incorporated, imposibleng lumipat ang It's Showtime sa time slot na iniwan ng Tahanang Pinakamasaya. And yun ang nagiging hindrance. Yun ang pumipigil para pwedeng pumasok dito yung mga non-tape produced na shows, diba? So, like yung Wowowin, mga nabanggit, diba? Wowowin. Even yung TikTok lang, imposible rin makapasok yan kahit produce ng GMA, then It's Showtime, diba? So, mga imposible makapasok yan hanggang nandiyan pa yung kontrata ng tape with GMA. Kasi ang pinabayaran ng tape, yung block time nila from 12 o'clock to 2:30. So hanggat meron pa silang kontrata, imposible magpasok dyan ng mga shows na hindi produce ng Tape Incorporated. And kahit yung show ng GMA na produce nila, yung TikTok Live, imposible rin pumasok doon because of that Kontrata unless meron nagkaroon na ng settlement between Tape at GMA na yun, tinatanggal na nila yung kontrata, pero wala tayong naririnig, wala tayong nakukuha statement from Tape, diba, and GMA na tatapos na kontrata kasi until ang alam natin, alam ko, until December 2024 pa yung kontrata ng Tape para mag-end yung kontrata nila. So, yun. So, imposibleng mangyari yung sinasabi doon sa caption na baka posibleng lumipat sa GMA7 ang It's Showtime. Ang pangalawang sinasabi ko na posibleng ibig sabihin nung sinabi ni Vice Ganda ay yung posible silang lumipat sa AllTV. Ito yung TV network ni Manny Villar kung saan yung franchise niya ay nakuha niya doon sa ABS-CBN na ibinenta ni Duterte <laughs> noong mga around 2000, 2000, yeah, 2000 or 2022, you know, during right after election, diba? So binigay kay Manny Villar yung kwan. So alam natin kung updated kayo sa nangyayari about sa ABS-CBN, alam natin na nakakaroon ng negotiations between AllTV or the management ng AllTV at ng ABS-CBN Studio. So possible na ipasok doon lahat ng mga shows na produce ng ABS-CBN at doon ipalabas uli doon sa network ni Manny Villar. And alam natin yung franchise doon, yung signal doon ng AllTV ay same pa rin, hindi naman nagbabago. Yung signal niya is same pa rin with the signal ng dating ABS-CBN. Yun nga lang, iba ng owner, iba ng management. So AllTV na. So, yun. So, yun ang pinaka posibleng nakikita kong maaring mangyari doon sa sinasabi ni Vice Ganda na better days, na answered prayer, because ito na, yung dasal nila na makabalik sila sa dati nilang tahanan. Even though hindi na nila talaga tahanan yun, pero yung signal, yung franchise nila, or frequency pala, should I say, not signal, frequency nila, same pa rin, di ba? Pupunta nila doon. So, possible nga, yun ang pinakamalaki nakikita kong posibleng mangyari sa AllTV instead of GMA, diba? So, kung ano mang mangyari ito kung ano man yung mangyayari after nung sinabi ni Vice Ganda, then congrats sa It's Showtime, diba? Kasi this is for them also, para sa kakabuti nila. Lalo ba't I heard ABS-CBN is nakakaroon ng problema when it comes to finances, na medyo lumalaki yung kanila bankruptcy. Ay, not sure bankruptcy, yung pagbagsak ng kita nila because of the limitation ng pinapalabas nila. So, they depend on YouTube, sa mga collaboration with other TV network. Especially now, narinig natin, Unti-unting tinatanggal mga shows ng ABS-CBN sa TV5, di ba? Natapos na yung dalawang afternoon series niya, tapos tinanggal na yung Magandang Buhay na napapanood na lang ata to sa CTV. Yeah. Tapos, ano ba, ang remaining na lang natitirang produce ng ABS-CBN ay nasa primetime, which is yun yung pinakamalalakas nila because yun ang pinagtatapat ng TV5 sa GMA right now. So, yun. So, again, so, anong masasabi ko lang dito, then, good luck sa It's Showtime, good luck kina Vice, good luck sa ABS Studio kung sakasakaling totoo may mangyari na mapunta sila sa AllTV. Diba? And hindi ko naman sinasarado yung posibilidad na pwede rin silang lumipat sa GMA. Pero again, ulit-ulitin ko to, ang pumipigil dyan yung kontrata between Tape Incorporated sa kanang GMA. So more or less sa AllTV sila pupunta. At pabalik sila sa dati nilang tahanan, diba? So yun. So yun ang masasabi ko. Kayo mga quiz, mga ateist, saan ba talaga sa tingin nyo posibleng lumipat ang It's Showtime if time will come na kailangan na nang lumipat sa GMA ba o sa AllTV ni Manny Villar? Mag-comment kayo dito sa baba at babasahin ko lahat ng comment nyo at I will try to react kung kailangan mag-react. And kung nagustuhan nyo naman yung pinigay ko opinion ko regarding this, mag-comment kayo dito sa baba and I will read all your comments again. So there you go. So before I end this video, please don't forget these 4 things while watching my videos on my channel. Comment, like, share, and subscribe to my channel, The Allansky Show, Ang Pinoy Talaga Channel, Proudly Promdi Vlog, The Madlang People Presents, and maraming maraming salamat sa inyo lahat, guys. Bye-bye!